Are you ready?
Hapon po sa lahat mga brad, shout out sa lahat ng Team Kabady. Dito pa rin tayo sa Daraitan gumagawa. Ayan, ang si Chupael, mag-i-stuko. Shout out Tisoy Mix Traveler, Pit Malo P X, shout out. Alex T V zero five, shout out. Mamilang Ilang, shout out. Jiro Umali Kabaka, shout out. Jerry Mix Vlog, shout out. At sa lahat ng Team Kabady. Mosay, si Foreman Jeep, nagta-tile siya.
Kaya lang, kulang.
May partner siya na isa. Hindi ko lang bukas itatapot na natin yan ng ano, ah,
Kala ko fifty.
timber coat. Tapos na. Alam niyo na kung ano tong mga ginagawa ko dito. Siguro Sabado, uwi na kami, tapos na kami dito. Si Foreman. Yan. Magandang hapon sa lahat, magandang buhay. Shout out kay Mama Langilang. Ingat ka dyan sa planeta mo.
Si Jeff, nandito na lang eh para paglaruan ako eh.
Yan.
Ano? Sa silong ni Kaka, may taong palaka. Testosterone. Asan yung ano? Ba? Ito pa yung mga ilaw ah. Saan kaya mga
Gusto ko mag ano, gusto ko magpa-feeding para tumaba to si Chupael. Kaso lang wala akong pampapiding.
Pang ano?
Feeding.
Feeding program.
Feeding program.
Papakain kay Chupaing.
Oh.
Oo, kailangan ko yun para tumaba ako.
Oh.
Paano kasi? Wag iwas.
Kakain ako kada isang oras.
Iwas-iwasan mo kasi yung ano.
Ano?
Kasi nakakaubos ang lakas yun.
Kailangan ko kumain oras-oras. Tataba ako nun, minuminuto.
Yan, narinig nyo? Kailangan niya.
Kailangan kakainin ko Jollibee.
Yung mga kasama ko kasi kailangan nilang kumain ng pagkain na masustansya. Kasi ang kinakain namin dito, sardinas. May gulay naman. Buti dumating si Foreman Jeep.
Foreman Jeep na naman.
Nakabuhay ng patay.
Nakabuhay na ang patay.
May ano kaya ba? O yan. Ay!
Batay ka na.
Sino ba naglagay nito?
Tanggalin na yan.
Magpaig talaga.
Fine.
Ano yun?
Mag-ingat po tayo sa lahat ng ating mga ginagawa.
Habang ako'y nabubuhay.
Shoutout pala kay ano, Medis. Jim Medis twenty-four Vlog. Nadubli na ito dito, boy.
Ano na yan?
Kung gusto nyo po magpagawa ng bahay, magpa-renovate, magpa-repainting, message lang po kayo sa akin.
Ginawa ka mag-construction.
Ilalagay ko yung Facebook account ko dito.
Just kidding.
Renante Martin.
No? Bako?
Wala. Bihira.
Ano yung mga text ko? May nakita ko text ko nito kanina.
Ano yung hanap mo?
Text ko.
Text bro.
Wala. Isip ko kasi yung blocks ko na balik. Pantay so.
Yan. Kitang-kita, maliwanag. Gwapo ko pala, oh.
Si Chupail. Tapos, sasama namin si Foreman. Ayan po si Foreman Jeep, sasama namin mamaya mga brad. Yan, welder, tile sitter, latero, karpintero. Lahat po alam niya. Batang-bata pa yan.
Batang bata, marunong bumabata.
Oo.
Talo sa linggo ah, batang.
Ito ang ginagawa ko, ano po, skim coat lang. Tapos kinulayan ko. Stucco. Kasi masyadong mahal ang stucco, para makatipid, dito tayo sa skim coat. Handa akong magpalaya.
Tapos may nag-message sa'yo. Ayan, bumigay pagkain mo dyan oh. Padala ko sa'yo.
Ah! Pag may nag-message, salamat. Wala pa naman. Ngayon pala, nagpapasalamat pa na ako sa ano, sa mag, mayroong mag-sponsor sa amin dito sa, nandito kasi kami sa bundok.
Ano yan, live yan?
Hindi. Video yan, video.
Sok, pasuyo nga sa eskwela, sok. Pasuyo, sok.
Ah. Yan, kitang-kita ang kagwapuhan ni Foreman.
Purman ba bangutog? Purman, purman na dyan.
Oo.
Kumaliwa ka dyan, daw purman. Ako isang hamak ng Salvador lang.
Ang stucco po at saka basari halos parehas lang siya. Mahal lang ang basari, mahal. Masyado.
Kailangan may design siya. Pag masilya mo, meron siyang design. Art design. Ah, shout out pala kay Art Kapinig. Yan po, ang aming foreman. Siya po nagta-tiles. Kararating lang yan, galing Dubai. Kahapon lang po dumating.
Dubai Bohol.
Dubai, Dubai Bohol.
Dubai Bohol.
Ah, dito, ang layo ng ano, bayan. Shout out sa mga taga-Daraitan. Malakas!
Tatangayin ka niyan.
Malalim ba?
Malakas! Kuhaan mo, boy! Kuhaan mo! Kuhaan mo! Di ako makalas dito! Lakas? Woo! Jeep! Dito! Ligo na kayo!
Ge, ge! Ligo! Putik na yan. Ligo, ligo. Talaga wala ka bang ibang alam?
Malalim?
Ano, tama na?
Hanggang saan ang lalim niyan? Malalim dito?
Ha?
Malalim.
Mababaw lang. Diretso. Dire-diretso.
Doon, oh! Uy, lalim. Lalim! Ha?
Ano, patay ko na?
Ay ko. Oh, shampoo. Gaya nga. Huwag kang makakatagos yan. Tignan mo eh.
Putang galing lumangoy ah!
Hindi mo kaya tawid yan.
Ang galing lumangoy!
Ang problema niya kung pulikat.
Putang ina na. Ang galing lumangoy oh!
Tawid ngayon.
Andun na sa kabila, oh.
Hindi yan makatawid. Makatawid yan. Ang lakas.
Bayan! Gago na ako dyan. Ano pa? Tawid na! Pag nakatawid ka, tatawid ako. Doon ka, kung tatawid ka, doon ka banda, oh.
Oh, dito ka na!
Ang layo ng dalawang babae, oh, yun oh.
Ito, grabe ang agos. Grabe. Nakakatakot tumawid. Doon ka papulutin yan, oh.
Tama yung dalawang babae, hindi ayun oh.
Ah, delikado dyan, pulikat. Ayoko, pulikatin ako dyan.
Huwag mahirap yan, pulikat ang kalaban natin.
Pulikat. Subukan mo tumawid dyan. Tingnan natin kung makatawid. Hindi na makatira ano yan.
Ha? Ano yan? Nasa ano to? Nasa... Ano to? Honor.
Iyan mo eh. Boy, kuha mo ha.
Tapos ano? Ano? Ano?
Grabe yun. Magkano bili mo yan?
seventeen.
Thousand?
Oo. Jeff, tawid na!
Mahirapan na magtawid. Ligo na, boy!
Ay puta, may pera pala ako dito sa loob. <laughs> Nabasa. Nabasa.
Ligo na, lapag mo dyan, oh.
Nabasa.
Kasi!
Nakakalagay lang nilang oy.
<laughs> Grabe si Boy, oh, parang, parang
Oh no!
<laughs> Sana si Jeep? <laughs> Andun na ako si Jeep. Mahirapan ka magtawid.
Sarap sana maligo kaso malalim.
Ay, mga kasama namin mga brado. Yung tumawid kanina. Yung kasama namin, nahirapan na magbalik dito. Tumuwid kanina.
Hindi kaya!